Sa spiritual warfare na ito para alam nyo kung sino ang ating mga talagang pwede maging pananggalang laban sa kalaban. Of course, una-una na sa lahat, yung commander natin sa laban na ito, no other than Jesus Christ. Okay? Our Master. The name of Jesus, so powerful, right? Amen? Okay. Next, I promise myself that I will never fight the devil again without this. Inom lang. I will never fight again the devil without the Blessed Mother, Our Lady of Light. Okay? Takot ang dyablo kay Maria. Tandaan niyo yan. Kita niyo nga yung drawing, oh, ni Amorsolo. Oh. Parang yan lang yata yung ano ni Mary na merong talagang diablo sa ilalim, eh, no? Tsaka nung nag-conference po kami sa UST lately, sinabi po namin doon, observation din ng lahat, that in every exorcism, Mary is already there to help the priest. She goes rushing to every exorcism because she is designed to defeat the devil. Next. Alam niyo po, sa ating buhay bilang Kristiyano, Katoliko, meron tayong mga tinatakbuhan na santo sa isang particular na pangangailangan. Tama? For example, sino ang patron ng mga magsasaka? San Isidro Cobrador. Ah, Labrador. Cobrador tuloy. Tama, no? San Isidro Labrador? Mga bagay na nawawala. Sino? Antonio. Antonio de Praga. <laughs> De Antonio de Padua. Sino naman yung patron of priests? Of course, ang aming parokya. Di ba, no? Sa bawat pangangailangan, may particular na santo. At yan ang tinuturo ng simbahan. Takbuhan natin sila kung may pangangailangan. Sino yung mga santo for desperate cases? Yung mga pumupunta sa Maynila. St. Jude. Sino yung woman counterpart? Santa Rita de Cascia. Okay? Si Santa Rita de Cascia, manalangin kayo sa kanya kapag yung damit hindi na kasya. At yay magkakasya. Alam nyo, ilang taon ko palang nalaman, and I know, ay, hindi ko alam kung alam nila Manjo ito, San Carlos Borromeo, kung saan kami nag-aral nila Monsignor Henry, no? Monsignor Arnel, San Carlos Borromeo, patron pala ng mga, alam nyo kung ano? Obese.
Mga sobrang taba. <laughs> Yeah, San Carlos Borromeo. Kailangan magdasal tayo dito. <laughs> So, gano'n, no? So, gano'n, no? Sa isang pangangailangan, may santong tinatakbuhan. But do you know that with this saint, you can ask anything, everything? Si St. Thomas Aquinas nagsabi nito. Sa santong ito, kahit ano, pwede mong hilingin. And that is Saint Joseph. Okay? Kahit ano. And I'm proud to tell you, I'm a spoiled brat to Saint Joseph. Halos lahat ng hiningi ko sa mamang ito, binigay. Kaya tinatakbuhan ko yan kapag merong exorcism. The terror of demons. Okay? Of course, Saint Michael. Sa exorcism to ha, liberation. Kabisado niyo Saint Michael prayer? Okay, good. Sure? <laughs> Tagalog, Latin, English? Okay. Alam niyo, Saint Michael, madalas kong gamitin to eh. Bakit? Hindi lang sa exorcism, pero minsan kapag I am caught in traffic at kailangan ko makarating sa lugar, I pray to Saint Michael. At alam niyo, parang hinahawi ang daan. Wow. Pagdating ko sa lugar, wala pang tao. Hindi pala dun. <laughs> Mali. <laughs> Alam niyo, may nangyari ng ganun eh. Nag-usap kami ni Father Rock. Pare, dito yung exorcism. Sabi ko, o sige pare, punta na lang ako dyan. Tandang-tanda ko yun ang usapan. No? Ngayon, pumunta ngayon ako doon sa lugar kung saan nag-usap. Nagtataka ako, walang traffic. Usually, natatraffic ako eh. Saka may aberya. Sabi ko, napaka-smooth naman. Alam niyo kung bakit? Ang huli palang usapan, doon sa parish ko. Si Rock nandun, ako umalis. Sabi ko, Pards, ba't nandiyan ka? Eh, dito usapan natin ah. Sabi ko, ginulo na naman tayo kako. No? Eh, so, bumalik ako, doon na nagka-aberya. But with the help of Saint Michael, nakaraos naman. Sino pa? Oh, kilala niyo yan. Oh, lakas niyan. Sino pa? Ah, syempre. Huwag niyo kakalimutan yan. Terror din yan ng demonyo. Isa pa, Gemma Galgani. Hindi ko alam kung kilala niyo to. I-search ninyo, matindi yan. Okay? Binibigay ko na lang ha. Hindi ko naman kailangan sabihin ng buhay nila eh. Catherine of Siena. Lalo na ito, oh. Teresa of Avila.
Anthony of the Desert. Parokya sa Town and Country, bago, kay Father Roy Crucero. San Antonio Abad. Siya yon. Ito, favorite ko. Of course. Benedict. Benedictine Medal. Sino may suot? Good. Lunukin nyo. At sabihin nyo, Darna. Saint Benedict, ha, malakas to. Matindi yan. Sino pa at pwede pa nating lapitan? Ito. Guardian Angels nyo. Huwag nyo kakalimutan yung dasal. We all have our own guardian angels, right? Run to him. Run to her. Kung sino pa man yan. They are more than willing to help us than for us to ask for their help. Sino pa? Yan. Ano ibig sabihin nito? Kung meron kang sariling patron saint na hindi ko nabanggit dito, malakas yun para sa'yo. Ibig sabihin, para sa'yo. Maari hindi siya malakas sa akin, pero sa'yo na may debosyon sa kanya, kahit hindi ko po nabanggit dito, at least particular yun na malakas sa'yo. Alam niyo po si Father Gabriel Amorth, exorcist ng Vatican, kapag tinatawag daw niya si Saint Michael, parang walang effect yung exorcism. Pero pag si Saint Gabriel na, mabilis. Kasi pangalan niya, Gabriel. Get the point? So if you are praying to Saint Therese of the Child Jesus, if you are praying to Saint Anthony of Padua, if you are praying to Saint Lorenzo Ruiz, don't stop your devotion because they are your warriors for spiritual warfare. Diba may iba kayong mga santo na hindi ko binanggit? Santa Filomena. Ay, matindi rin yan. Okay? Kaya huwag niyo ititigil ang pananalangin sa kanila. Sino pa ho santo nyo? Santa Mesa. Patampaan nun. Mga bata, Santa Claus. Sino pa? Meron pa ba? Wala na. <laughs> Number 5, and finally, ay salamat, natapos din. Woo! Paano tayo mananalo? Sabi ng ilan, just ignore the devil and the devil will leave you alone. Pinicturan nyo na? O ulitin nyo yung picture. Wrong. Mali yan. Hindi totoo na wag mong galawin ang dyablo, hindi ka rin gagalawin. Eto ang totoo. If you fight the devil, then the devil will be afraid of you.
You want to learn how to fight? Ah, mahina na. Ayaw na nila lumaban. You want to learn how to fight? Kasi po, nandito na rin lang kayo. This is what I promise you. Are you listening? This is what I promise you. Dahil nakinig kayo sa akin ngayon, and this will make you happy. After this, you are all targets of the devil. Yes. Be proud. Be proud. Sapagkat ang ginagambala ng dyablo ay mga taong sa Diyos. Kapag ikay sa dyablo na, hindi ka nagagambalain. Hindi ka na target. Bakit ka pa tatargetin? Eh, sa kanya ka na. Pero kung sa Diyos ka, target ka talaga. Eh ngayon, natuto ka pa, lumaban ka. Fight for the people at home. Ikaw yung umatende, pasensya ka. In-invite ako eh, pasensya kayo.